Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Ginamit nitong si Manong Takor ang kakaibang kakayahan na namana pa nito sa kanilang angkan. Gamit ang mga usal at mga buhay na salita, pilit na binabasa ng matanda ang isipan ng dalawang barangan at kung ano ang mga pangyayari na pinagdadaanan ng dalawa nitong huling mga araw. Walang pakialam itong si Manong Takor kung manghihina man ang kanyang katawan at kakayahan. Ang mahalaga, malalaman nila ang tunay na kalaban. Habang ginagawa iyon ng matanda, nandoon naman sa sala sina Paing at ang mga batang paslit. Lumipas ang mga oras, tanghali nang matapos nila ni Manong Takor ang kanilang mga ginagawang ritual. Tagaktak ang pawis ng matandang kurkor at sumandal muna ito ng ilang minuto doon sa dingding ng bahay para makabawi ito ng lakas. Inutusan din ito ang batang si Bituin na kumuha ito ng maligamgam na tubig. Pagkatapos, agad na hinaluan ng matanda ang maligamgam na tubig na dala nitong si Bituin ng mga langis. At pagkatapos na mapahiran ang magkabilang sentido at mga pulso ng tubig na iyon, agad na iniinom ito ni Manong Takor. Ginawa iyon ng matandang aswang para manumbalik ang kanyang lakas.
Lumipas pa ang isang oras bago inutusan ni Manong Takor itong si Bituin na sunduin na sina Paing at ang mga magulang nito. Inayos muna nito ang mga usal doon sa ginawa niyang ritual. May pangalan na kasi ang naghulma doon sa mga pinatulo na kandila ni Manong Takor doon sa may misa. Hindi nga lamang masyadong klaro ito, kaya kinakailangan na kilalanin ito nila ni Paing. Baka may ganun na pangalan sa kanilang lugar na maaring konektado doon sa dalawang magkakapatid na barangan. Sa mga pagkakataon na iyon, nanatiling walang malay pa rin ang dalawang magkakapatid. Makalipas ang ilang mga minuto, pumasok na doon sa loob ng kwarto sina Paing at agad na sinabi ni Manong Takor ang resulta ng kanilang ginagawang mga ritual. Ipinabasa din ng matanda ang rumirehistrong pangalan doon sa misa na gawa sa mga tumutulong kandila, at ilang sandali lamang nakabuo na ang mga ito ng pangalan. Timyong ang naisip ng mga ito. Itong si Lolo Timyong, ilang buwan na ito na nagiging malapit sa dalawang magkakapatid. Dayo ito sa kanilang lugar na galing doon sa isla ng Siquijor. Isa itong mangingisda at dahil masagana ang kanilang karagatan, nagdesisyon itong dito na pansamantalang maninirahan. At dahil mabait ito at mapagbigay, madaling napalagayan nila ito ng loob. At ang mas naging malapit sa matanda ay ang dalawang magkakapatid na barangan dahil laging magkakasama ang mga ito sa pangingisda doon sa laot. Kung hindi nga lamang pangalan nito ang lumabas sa ginagawang ritual nila ni Manong Takor at Bituin, sino bang mag-aakala na itong si Lolo Timyong pala ang nasa likod ng kasamaan ng magkakapatid na barangan na sina Doming at Nestor. Mabait kasi itong si Lolo Timyong at kung maraming huling isda ang matanda, nagbibigay ito sa mga kapitbahay at kabilang na itong si Lolo Indo sa mga laging nabibigyan. Napapaluha na lamang ang ina nitong si Paing nang maalala niya ang lahat at ang kamatayan ng kanyang pinsan. Magkakahalong galit at awa naman ang nararamdaman nito doon sa dalawang mga pinsan na barangan. Ito na nga ang humiling na wag na lamang patayin ang mga ito dahil sa tingin nila mukhang biktima din ang dalawang magkakapatid. Ang hinala nila na maaaring niyayanggaw ang dalawa kaya nagiging barangan ang mga ito.
Ngunit paliwanag naman itong si Manong Takor, hindi nakukuha sa yanggaw ang pagiging barangan. Kailangan na matutunan mo ito at pag-aralan ng ilang mga buwan at minsan umabot pa nga ng taon. Ang sagot naman itong si Manong Takor sa mga ito, "Tama kayo. Biktima din ang dalawang ito. Kailangan ko silang madala sa aming pagbabalik doon sa kabilang isla para tuluyan ng mawalan ng bisa ang kanilang mga kaalaman sa barang at hindi na nila ito magagamit pa. Ang matandang lola nitong si BONO ay kilala doon sa kabilang isla bilang pinakamagaling na babaylan. Kaya nitong maigapos ang mga kakayahan sa kasamaan ng dalawang ito. Ngunit ang problema lamang ay ang mga kamag-anak ninyo. Ano kaya ang kanilang sasabihin at maramdaman sa oras na malaman nila ang mga pinaggagawa ng mga ito?" Itong si Lolo Indo na ang sumagot kay Manong Takor. Siya na ang bahalang magpapaliwanag sa lahat ng mga kamag-anak nila ni Paing. Ngunit bago nila iyon nagagawin, kailangan muna nilang mapatay o mahuli itong si Lolo Timyong. Kaya plano nila ni Manong Takor na mamayang gabi, puntahan nila ang kubo ng matanda doon sa mga bakawan na malapit sa dagat. Nakatira kasi ang matanda doon sa mga bakawan. Tanging siya lamang ang nakatira doon sa lugar at malayo ito sa mga kapitbahay. Ngunit dahil sa nagiging matalik ng magkakaibigan sina Lolo Timyong at ang magkakapatid na Nestor at Doming, halos gabi-gabi doon na natutulog ang mga ito. Iyon pala dahil nag-aaral na pala ang mga ito sa mga pamamaraan ng pagbarang. At hindi lamang barang, malakas din ang kanilang karunungan sa mga usal dahil nagagawa ng mga ito na mapalabas ang mga mandirigmang dyablo. Nang magkamalay na ang dalawang mga barangan, may mga pinainom itong si Manong Takor sa mga ito para huminahon at sumunod sa kanyang bawat sasabihin. Pahirapan kasi na pakainin ang mga ito, kaya ginawa iyon ni Manong Takor. Pagsapit ng gabi, humanda na sina Manong Takor, gagawin na nila ang pagpunta doon sa mga bakawan. Ayon kay Paing, alas 7 ng gabi, aalis na ang matandang iyon papunta ng laot. Kaya aabangan nila iyon. Makakasama naman itong si Manong Takor, sina Paing, BONO at Bituin. Ilang sandali, Umalis na ang mga ito doon sa bahay nila ni Paing at kasalukuyang papunta na ang mga ito doon sa mga bakawan. Ngunit sinadya nilang doon dumaan sa gilid ng mga maisan kung saan walang masyadong mga tao at mga kabayan ang nandoon. Ayaw nilang mayroong makakapansin sa kanilang gagawin. Nais lamang nitong si Manong Takor na makasigurado. Iniisip din kasi nito na baka bukod kay Nestor at Duming may mga kasabwat pang iba itong si Lolo Timyong na naninirahan doon sa lugar. Ilang sandali lamang, papasok na ang kanilang grupo doon sa mga bakawan. Pinili din nilang huwag dumaan doon sa tamang daraanan. Minabuti ng mga ito na sumuot doon sa gitna ng mga puno ng bakawan hanggang sa sapitin na nila ang kabilang bahagi ng kakahuyan. Nasipat na nila ang kubo ng matanda na nakapatong doon sa mga puno ng bakawan at nakikita na din nila ang gamit nitong bangka na nandoon sa dalampasigan. Ayon nitong si Paing, madalas pagpatak ng alas 7 ng gabi, papunta na ito doon sa laot. Ngunit lumipas pa ang ilang mga minuto, wala pa rin silang nakikitang lumabas galing doon sa loob ng kubo na iyon. Kaya nagpasya itong si Manong Takor na lapitan na ang kubo ng matanda. Naisip kasi ng matandang aswang na maaring ipinagpaliban muna ng matanda ang paglaot dahil nga sa nangyayari kagabi. Baka hinahanap na nito ang dalawang mga alagad na sina Nestor at Duming. Pati pa nga ang mga magulang at asawa, mga anak ng dalawang barangan, hinahanap na sila. Ngunit itinago muna nila ang dalawa at hindi ipinaalam para hindi magkakaroon ng ideya itong si Lolo Timyong sa kanilang pinaplano. Ilang sandali, habang maingat na naglalakad ang mga ito papalapit doon sa kubo, biglang napatigil itong si Manong Takor nang maamoy ang pagkakilanlan ng nilalang na sigurado siyang kampon iyon ng kadiliman. Hindi niya nararamdaman ito, ngunit naamoy niya ang nilalang. Kaya hinala nitong si Manong Takor, gumamit ito ng malakas na puder at harang at napapalibutan ang lugar ng kubo ng matanda ng kakaibang mga usal na pambakod. At makailang hakbang pa lamang ang mga iyon, tumigil na agad itong si Manong Takor at agad na inutusan itong si Bituin na palakasin pa nila ang kanilang puder at depensa. Dahil doon sa puno ng bakawan na malapit doon sa kubo, nakakita itong si Manong Takor ng isang nilalang na nakatuwad habang palinga-linga ito sa paligid na parang may hinahanap.
Agad na naalarma ang matandang aswang. Batid niyang galing sa nilalang na iyon ang kanyang mga naamoy na presensya. Sinipat-sipat itong mabuti ni Manong Takor habang nakatago ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng bakawan. Gabi man sa mga pagkakataon na iyon, ngunit dahil sa kakayahan nitong si Manong Takor sa pagiging aswang na timawa, nakita pa rin niya ng klaro ang nilalang na iyon. Meron itong maputing mga buhok, ngunit mabanaag mo agad na hindi iyon normal na tao lamang. Batay na din sa pagkakaroon nito ng mga matutulis na mga kuko at balahibo sa katawan. Bulong na wika nitong tanong kay Paing. Paing, ito bang si Timyong? Ay meron ba itong mapuputing mga buhok? Agad naman na sinabi nitong si Paing na mapuputi nga ang mga buhok nitong si Lolo Timyong at kulay puti din ang mga balbas nito. Ngayon, dahil sa sinabi ni Paing, nakakasigurado na itong si Manong Takor na si Lolo Timyong ang kanyang nakita doon sa puno ng kahoy. Ngayon, sigurado na din itong si Manong Takor na hindi lamang pagiging barangan ang katauhan nitong si Lolo Timyong. May lahi din itong aswang. Sa paligid naman ng kubo, nasisipat na ni Manong Takor ang maraming mga alagad ng barangan. Bukod sa mga tiktik, kikik at mga sigbin, mayroon pang mga balbal ang nasa paligid. Agad na pinagsabihan ni Manong Takor ang kanyang mga kasama. Wika nito na halos pabulong na. Bono, Paing, kayo na muna ang bahala sa mga nilalang na nasa paligid. Pabagsakin ninyo at patayin agad ang mga ito. Kami na rin ang bahala ni Bituin sa barangan na si Timyong. Ngayong gabi, tatapusin na natin ang kasamaan ng mga ito. Matapos na masabi iyon ni Manong Takor, agad na itong kumilos ng napakabilis. Mabilis na itong tumakbo papunta doon sa kinaroroonan nitong si Lolo Timyong. Samantalang itong si Bituin, mabilis din na sumunod ito doon sa matanda. Habang mabilis na tumatakbo ang dalawa, usal ng usal din ang mga ito ng orasyon. Nais nilang mahuli agad ang barangan, kahit na batid nilang mahirap iyon na gawin. Napakabilis ang ginawang iyon nila ni Manong Takor at Bituin na wala pang 5 mga segundo. Agad nang nakakalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan nitong si Lolo Timyong.
Na kahit na naramdaman nito ang biglaang pagsulpot ng mga nilalang doon sa paligid, sobrang nagulat pa rin ang barangan. Agad na lumundag ito ng napakabilis pababa doon sa sanga ng puno ng kahoy habang nagpakawala agad ng malakas na pag-angil. Kasabay din ng ginawang paglundag nitong si Lolo Timyong ang pagbato nito ng mga usal na naging dahilan para maramdaman nila ni Manong Takor at Bituin ang pag-inog ng paligid. At nakita nilang biglang gumalaw ang mga puno ng bakawan na nasa paligid at kumilos ang mga sanga ng mga ito. Nagulat din sina Manong Takor, ngunit nakahanda na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Agad din na ibinato ng dalawa ang kanilang mga usal. Agad na umindak sa lupa at dumapa itong si Manong Takor, samantalang itong si Bituin mabilis na nagbabanggit ng tatlong mga banyagang salita. Matapos na magawa iyon nila ni Manong Takor at Bituin, biglang bumalik sa normal ang kapaligiran. Ngunit tuluyan nang nakabalik na sa loob ng kubo itong si Lolo Timyong na sa mga pagkakataon na iyon, batid ng may mga kalaban ang dumating. Ang binabalak ngayon ng matanda, kailangan niyang makatakas sa mga ito. Alam nitong si Lolo Timyong na malakas din ang mga nandirito sa paligid. Gamit ang kanyang mga karunungan at mga alagad, kailangan niyang makalayo agad. Sa isang pagsitsit lamang nitong si Lolo Timyong, naglulundagan na ang kanyang mga alagad at pumalibot agad doon sa kinaroroonan nila ni Manong Takor. Mabilis na naglulundagan ang mga kikik, mga sigbin at mga balbal. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mabilis na kumilos na din sina Buno at itong si Paing. Nang makita ng dalawa na bumalik na ang normal na hitsura ng kapaligiran, mabilisan nang tumakbo na din ang mga ito para atakihin na ang mga alagad ng barangan. Mas nauna pa nga itong si Buno kay Paing at agad na naabot ng bata ang mga nilalang na naglulundagan doon sa gilid ng mga puno ng bakawan. Agad na bumagsak ang mga ito at nangingisay. Samantalang agad din nawika nitong si Manong Takor kay Bituin. Bituin, sa tingin ko, mukhang tatakas ang matandang barangan. Hindi natin hahayaan na mangyayari ang bagay na iyon. Tara na, gamitin mo na ang karunungan mo sa mga baging para agad tayong makalusot sa mga nilalang na ito.
Tumalima naman agad itong si Bituin. Agad itong nagbabanggit ng mga banyagang salita. At matapos lamang iyon, biglang naglalabasan sa paligid ang mga baging ng bata. At nagulat pa nga itong si Manong Takor nang bigla siyang puluputan ng mga baging. Pagkatapos, walang ano-anong naramdaman na lamang nitong si Manong Takor ang pagbaon ng kanilang katawan sa lupa. Ngunit saglit lamang iyon dahil biglang lumabas din ang mga ito galing sa ilalim ng lupa. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nandoon na ang dalawa doon sa gilid ng kubo nitong si Lolo Timyong. Napadilat ang mga mata nitong si Manong Takor. Ang akala niya kasi nagamit ang mga baging ng bata, gagawa ng daan itong si Bituin para makalusot agad doon sa mga alagad ng barangan. Hindi niya inaasahan na kaya pala ng batang paslit na dumaan sa ilalim ng lupa gamit ang mga baging na kasama sila. Kahit na siya, hindi pa niya kaya ang ganun kataas na antas ng kakayahan. Kaya namangha at napamaang ng ilang mga sandali itong si Manong Takor dahil sa paghanga sa kakayahan nitong si Bituin. Agad na wika nito sa batang babaylan. Mukhang nakalabas na ng kubo ang barangan. Tara na, Bituin, kaya ko pang sundan ang kanyang amoy. Biglang nagbago na din ang anyo nitong si Manong Takor. Biglang nangingitim na ang buo nitong katawan at mas bumangis pa ang hitsura ng matandang aswang. At pagkatapos, napakabilis na tumalon ito doon sa mga puno ng bakawan at nagpalipat-lipat doon. Agad na kumilos na din ang batang si Bituin. Biglang tumakbo na din ang bata ng ubod ng bilis habang nasa paligid nito ang mga baging bilang depensa kung sakaling may magnanais na atakihin siya.